Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naglabas na ng show cause order ang Land Transportation Office o LTO sa driver ng SUV na bumangga sa isang motorsiklo ng Angkas, dahilan upang masugatan ng rider at sakay nitong pasahero. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza III, inisyu ang show cause order kaninang umaga sa isang nagngangalang Pedro Magalit, ang driver ng Suzuki XL7 na bumangga sa mga sakay ng Angkas sa kahabaan ng EDSA Santolan. Maaaring bawiin ang driver's license ni Magalit depende sa magiging resulta ng investigasyon. Sa nag-viral na dashcam footage na ito mula kay Wilbur Y. Borgoño, makikita ang tila pakikipag-alitan at panduduro ni Magalit sa rider ng Angkas. Ilang segundo lamang ay kinabig nito ang sasakyan, dahilan para tamaan ng motor at bumagsak sa kalsada ang rider at sakay nito. Nasa kustodiya na ng pulisya ang nasabing driver na maaaring maharap din sa kasong attempted murder ayon sa Mandaluyong Police, habang nagpapagaling pa sa ospital ang pasahero ng motorsiklo. Una nang kinundena ng pamunuan ng ride-hailing company ang insidente. Samantala, 100 Angkas partner riders ang ire-recruit at isasailalim sa training bilang calamity first responders at manguna sa emergency delivery sa panahon ng sakuna. Ito ang pinagkasunduan ng Office of Civil Defense o OCD at ng Angkas. Pinangunahan ni Undersecretary Ariel Nepomuceno ng OCD at Executive Director ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC at ni George Rioca, President at CEO ng Angkas, ang signing ng Memorandum of Agreement para sa emergency response efforts sa pamamagitan ng delivery system ng essential goods lalo na sa panahon ng kalamidad o sakuna sa Metro Manila at Cebu. Pormal nang nagsimula ngayong araw November 23 ang 31st Annual Meeting ng Asia-Pacific Parliamentary Forum o APPF sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Sa pangunguna ng Senado na kinakatawan ni Senate President Juan Miguel Zubiri at ang co-host ng forum na House of Representatives na nirerepresenta naman ni House Speaker Martin Romualdez, naging mainit ang pagsalubong sa humigit kumulang 275 na delegado mula sa 19 na bansa sa Asia-Pacific region, kabilang ang Australia, Canada, China, Japan at Russian Federation. Sa isang closed-door executive meeting kaninang umaga, nagdesisyon ng mga mambabatas na amyendahan ang rules of procedures na mag-i-institutionalize sa roundtable discussion ng Young Parliamentarians kada taunang pagpupulong. Alinsunod sa tema nito ngayong taon na Resilient Partnerships for Peace, Prosperity and Sustainability, kabilang sa pag-uusapan sa nasabing forum ang mga isyu at interes na saklaw ng buong rehiyon.
Una ring inihayag ni Senator Zubiri na mayroong inihandang draft resolution ng Senado at Department of Foreign Affairs o DFA para pag-usapan ng freedom of navigation, peace and stability at multilateral discussion sa West Philippine Sea. Para sa senador, inaasahang makapagpapalakas ang APPF ng ugnayang pang-ekonomiya at depensa na malaki ang magiging ambag sa pag-asenso ng buong Asia-Pacific region. Magtatagal hanggang November 26 ang APPF. Ito ang unang pagkakataon na idinaos sa Pilipinas ang nasabing forum sa nakalipas na halos 3 dekada. Inaasahang bababa ang inflation rate sa 2 to 4% alinsunod sa target ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa susunod na taon ayon sa forecast ng isang American Financial Services. Batay sa Goldman Sachs, ibinase nila ang kanilang forecast noong nakaraang taon kung saan parehong nakita ang hindi paggalaw ng presyo ng enerhiya at mga bilihin. Sa kanilang datos, tinatayang aabot sa 3.7% ang consensus forecast ng kanilang mga analyst sa inflation rate sa bansa, mas mababa kumpara sa 4.4% na forecast ng BSP. Dagdag pa nila na asahan din ang patuloy na pagbaba ng inflation rate sa 2% sa karamihan ng mga bansa sa susunod na taon kahit pa ang iba rito'y bumabangon pa ang ekonomiya dahil sa nangyaring COVID-19 pandemic. Nakikita rin nila na wala umanong mangyayaring recession para lang mapababa ang inflation rate sa karamihan ng mga bansa sa 2024. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.